Ayan po si Apong at ipapakita ko po itong bubong nila. Ito po, Ate Grace. Yan, wala na po talaga. Yan po, dito po sa kusina nila. Andun. Ayan po. Ni Apo ngay, ni Apo Miningay. Ay, tulog po si Apo Min. Ayan po. Nababasa sila talaga dito pag kumakain sila. Ayan po. Ito na, Ate Grace, bibili na tayo ng yero. Yero, sim.
Yero. Yero. Yero.
Siyempre, kasama si Angel.
Bye-bye. Karapay.
Hi.
Hi, guys.
Hi.
Karapay.
Ting, ting,
Aw.
Ito na po, ate. Nabili na natin.
Hindi nakita yung 1K. Sorry. 5,100. Ito na po yung bubong. Nandiyan na po si tatay. Naayos na po nila.
Ma'am Grace. God bless sa inyo. Salamat. Mangted ka man ti kwa. Marites. Marites. Marites.
Ayan, dalawa pong tricycle ang kinuha namin. Kay Tatay at Kuya Ramil. Ayan na po, nandito na po tayo, ate. Bale 14 pala na yero yung kinuha namin. Ayan na po si Tatay. Nauna na pala si Kuya Ramil, yung 1, 7. 7 din yan. Hi, Tay! Kaya, kaya?
Hello, Ma'am Grace. Salamat.
This is the day that the Lord has made. Ayan na po, Ate Grace, inuumpisahan na nila. Thank you, thank you, Kuya Michael and Kuya Ramil and Kuya Jerry. Ayan po ate, tulong-tulong na po sila para matapos agad.
Ayan, Ate Grace, ito na po yung bubong nila. Yung kahoy pala niyan ay okay pa, matibay pa. Maraming maraming salamat ulit, Ate Grace, sa ginintuan niyong puso. Si Papa God na po ang bahalang magbalik lahat ng kabaitan niyo.
Agyamanak AMGS, kunam
Aloha everyone! I just want to make a big shout out sa sponsor natin sa videong to na si Ate Grace De Sagun. Ate Grace, ito na po yung dalawang senior citizens na nabigyan natin sa pera na pinaabot mo sa akin. Thank you, thank you so much po, Ate Grace. You are such an angel. Lubos din po akong nagpapasalamat sa iyo. And then sa company rin dahil may binigay rin sila sa akin na maliit na amount, but it's such a big help din ay dinagdag ko rin sa para sa pinaabot natin sa ating mga senior citizens na si Lola Min at si Lola Sising.
Silang dalawa po ay magkapatid. So yan, tignan nyo naman, kawawang kawawa po yung sitwasyon nila. Mababasa po talaga sila dyan sa kitchen nila. Sobra-sobra po yung butas-butas na po talaga yung bubong ng yero. So yan po. And thank you, Lord. Thank you for the blessings na through Ate Grace, yan ay isatupad natin yung wish ng dalawang matatanda. So ako'y lubos nagpapasalamat and sa lahat ng Team La Union na talagang nagtutulong-tulungan din kayo para magawa at mapalitan yung bubong ng bahay. So ganun lang po, ako'y lubos nagpapasalamat sa inyo. Sa lahat ng ginagawang kabutihan natin, hayaan po natin si Papa God po ang magbabayad ng lahat. Believe me, kapag si Papa God na talaga ang gumawa ng paraan, everything is so amazing. So God bless po sa lahat. I love you all.